What's up, what's up mga kamaster? Ayan. So ito po ang lahat ng nahuli natin mga kamaster. Mga kaspero, spear fishing. Ayan. So nakakuha po tayo ng klase-klase, no? Lalo na po itong malaki na lambay. Ayan. Ayan, no? So napuno po ang ating lalagyan, no? Itong net bag. So maraming salamat sa ating Panginoon. Thanks G. Ayan. So may mga danggit po tayo. Ayan. Klase-klase po ating mga huli mga kamaster. So biyaya na po ito mga kamaster. So time check pala ngayon mga kamaster ay alas dos. Alas dos ng madaling araw. Ayan. So pumunta po kami doon mga kamaster, ah, mga bandang hapon. Ayan. May bungkawil pa. Ayan. Laki po yan mga kamaster. Yun, no? So ito po ang kulay na blue mga kamaster na lambay ay laki po yan. Lalaki po mga kamaster. At yung isa ay babae. Yan, may pasayan pa. Shrimp, kumbaga. So kasama ko po sa pag-spearo mga kamaster ay si Kevin John Limbaro. Shout out to Kevin John Limbaro. Sir Kevin, salamat sa pagkuyog. Ayan. Mao na akong kaspero. Og si Kuya Jib Erol. Jib Erol Ludabais. Ayan. Kuya, shout out nimo diya. Og sa imong pamilya. Ayan. So murag naluto na gid ang kang kuya ron ba? Klaro kayo. <laughs> Murag memorable kay ni nato rong tulo da kaning adlaw sa pag spear fishing nato. Kay di gid nato makalimtan ning adlaw. Kay naa istorya mga kamaster, uh, pag adto namo kay padung hunas, padung low tide ang dagat mga kamaster. Nya layo na kay mi naabot. Dito na mi hapit sa may G M C. So nag-spear fishing din mi mga kamaster dito sa Toril, Lapu-Lapu. So may kay among pagpanguha dito.
Naabot na mi nga to may tumoy sa G M C. Sus, pagbalik na mo mga kamaster kay dakua naman sa dagat di ay. Moto nga naglisod na mig kuan kay naam dito lawom dito mga kamaster eh. Habang dili nimo matugkad ba kay perting lawma. Sus. Buong mi nga naguna-una man si kuya. Buong ming kuya nga kuan man na nang ni tungtong naman nga to sa kawayan. Sus, pag ingon niya mga kamaster nga perti mang lawma di ay. Sus, pag adto gina akong kuya perti ging lawma gyud. Mo to di gina mo kalimtan mga kamaster kaning adlaw kay murag nagi hapit ma lumos na mo. Pero ako kay kalma lang. Ako langoy-langoy ko, ngita ko kanang asang mabaw. Ug si Sir Kevin pod kay ni nangita po siya ato sa Daplin, pero pag adto niya kay lawom gyapon. Abi niya mabaw to dito dapita. So ako kay kalma lang. Kalma lang ta kuya kay mao naman eh kanang taob man gini siya. Mo to nga adto ko sa daplin. Ningon din sa kuya nga mabaw na diha boss Rap kay lawom pa man diri. Mo to nga kalma lang ko. Hantod nga naabot ko nga to sa may kabatuan mga kamaster. Pero layo kay ni kuya, Kuya Jib. Si Sir Kevin kay layo pod sa amo ah. Syagit kong kuya, kuya, ali diri kay mabaw. Sus, unsa. Wa man ta magdaho ma perti mang lawma ay. Ang dagat ay mga kamaster kay one point seven. Nga dito napita kay lawom gid mga kamaster. Kadto pa mas ang adlaw nga nakasuway may mga kamaster. So si kuya ako lang gipaabot kay gamay ra ba tayong iyang foam nga gida. Iyang sudlanan mga kamaster kay naman ay foam nga para mulutaw. So pagkuan mga kamaster, no to na nag-abot na mi nga tong kuya. Si Sir Kevin kay niabot pod. So nagdunganay na lang mi, pero layo-layo pa ang daplin mga kamaster.
Moto pag-abot daplin, uy, lawom man na sa diri. Mo to nga ari diri kuya kay lawom diha. Mo to pag abot na mas daplin mga kamaster. Ah, yahay lamig katawan ay. Pasalamat mi mga kamaster sa atong Ginoo kay murag hapit gimi dito dapita. Pero kuan na to mga kamaster kanang gitawag og charge to experience, charge experience mga kamaster. Mao na mga kamaster, oh. So diha diha akong gisegregate ang atong mga kuha kay may nang uh, dali ra siya malimpyuhan mga kamaster. So ubay-ubay din atong nakuha nga isda mga kamaster. Oh, kita ninyo. Ya, mga atong mga kinason. Atay aninikad mga kamaster, no? May litob. So kung maningkamot na ka mga kamaster, naagi makuha, no? Ayan. Oh. Usa ka plato eh. Pailambay oh, kasag. Sa kaplanggana. So amping na ta kanunay mga kamaster, no, sa atong pag sikay-sikay sa matag adlaw, ayan, para makasud-an. Salamat sa pagtan-aw mga kamaster o hinaot nga kamo pod makakuha ni ngani kadaghan na. God bless mga kamaster.